Ito nyo na ano.
Ay ikaw ay nahihirapan magpalit ng gasol at pagkakatigas ng barbula ng ating gasol, ay kahit lalaki ay sigurado mahihirapan eh.
Pwede may ano, may kurba.
Ay ari na ang solusyon, ari nabibili lang sa online, ayan, pagkakadaling magpihit.
Tapos ang close pababa. Madali na magpihit kaya hindi mahirapan pag ano.
Kahit isagad mo ang pihit ay pwede eh, huwag mo lang sisirain ang thread.
Kahit ito dati lalagay ko pa ka ng basahan.
Ay dini nga, ayan, kamura-mura, one hundred twenty lang sa online shop. At ito nga, pinagpalitan natin gasol, yan yata outdated na. So gano'n nila ang gagawin. Kung kailangan mo palitan, ay pihit-pihit lang.
Na magpihit kaya hindi mahirapan pag ano. Kahit ito dati lalagay ko pa ka ng basahan.
Ayan, para masigurado, ay isagad natin ng kaunti na para walang singaw. Kahit babae, pwede magpalit ng gasol pagkagarni ang gamit.
Yan. Na yan. Buksan na natin. Yun o, may pressure na.
At para masigurado ang ating safety, abay ating aamuyin at pakikinggan kung may singaw nga. Pag okay na ang lahat, ay pwede na natin gamitin.
Yan na lahat.